Napakasarap naman talaga dito sa Batangas na to. Alam niyo kung anong babalik-balikan niyo to? Ito po, napakasarap na lomi. Ayan, sulit na sulit po talaga dito. At syempre, marami tayong in-order dyan dahil nagpa-blow out po si Kuya Brownie. Siya po magbabayad niyan. Ayan, ika. Kuya Brownie, di ba ikaw magbabayad nito?
Yes.
Oh, si Kuya Brownie na po ang bahala dyan, guys. Ayan. Andito kami ngayon sa Batangas. Ayan po. Marami pong in-order dyan. Napakasarap po talaga ng food nila. Si Kuya Brownie na po ang bahala dito, mga ka-69. Siya na po dito magbabayad nito, guys. Ayan. Ito po ang tinatawag na barbecue. Ayan. Like barbecue, napakasarap, grabe. Ah. Oh my God, napakasarap talaga. Titikman ko para maniwala kayo. Titikman ko. The best. Alam mo yung pinakamasarap lalo niyan? Pare? Pare mo yan? Pare, salamat. Isasawsaw nyo dito.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Mapagkamalan kong barbecue yan. Ayun o.
Sorry ah.
Ayun o. Pumunta na kayo. Napakasarap po. Grabe. Ito pa. Ito pa yung pinaka special dito. Ayan o. Ano tawag yan?
Ano yan?
Ayan.
Chicken ba?
Boss, anong tawag dito?
Ayan.
Ayan, dayuhin nyo na dito sa Batangas po. Ayan po. Napakasarap. Grabe. Pinagkakaguluhan dito.
Ito, higop tayo ng lomi.
Ayan, patingin.
Lomi.
Lumi, lumi, lumi. Ayan. Ubusin mo yan ha. Ako nang babayad niyan.
Teka lang ako.
Ako na bahala magbayad niyan.
Ikaw na lang.
Ako na.
Sige, para makatipid naman ako.
Ayan, siyempre, ako na bahala dyan sa lahat. Ano lang, ubusin nyo lang yan. Sayang kasi pagka ano.
Tsaka lagi na lang ako nag-aabono pagkasama kita.
Oo. Ubusin mo yan ha. Ako nang bahala. Actually, marami ako nilibre. Ayan. Boss Mok, hi ka naman sa vlog ko, Boss Mok. Wala, busy si bossing ko.
Ayaw daw niya.
Hi ka sa vlog ko. Ayan, bossing natin yan. Alay, napakasarap naman talaga ng pagkain din eh. Ayan po, ba't ka tumatawa, kuya? Alay, naubos ko na po yung mga karne. At saka meron pong sabaw sila. Alay, puro na lang eh talaga si Andrew eh.
Sa Batangas ay kumakain tayo ng lomi.
Alay, yung ilong kainin katabi ko eh. Alam nyo namang di ka panipaniwala eh. Pango kasi. Ayan po, aray ko. Oh, pakilipat, alay, titikman ko lang ang aking barbecue kung tawagin po. Ayan. So, andito po tayo mga kaala eh sa Batangas. Ayan. Okay, first move. Itutok mo ng maganda. Alay, titikman ko na po. Ano? Grabe, naging kamukha ko si Andrew eh, mga katropa.